Okay, magandang araw mga kabajaj. No? Bajaj Maxima ang ating project ngayong araw na to. No? So ang problema nito, eh, ang sabi ni customer, pumutok ang kanyang lagay ng spark plug. No? So tapos hindi na umandar. Ito yung spark plug niya, nilagyan na ng Teflon para kumagat, no, dun sa kanyang lagayan ng spark plug. So hindi na rin umubra at iniluluwa na dahil sa pressure ng ating makina. No? So ito yung susolusyonan natin mga kabajaj. No? Ito yung spark plug niya. No? Nilagyan ng Teflon, baka akala niya kakayanin pa. So ito yung ating gagawin. Simpleng idea lang to mga kabajaj. I-re-retread natin, i-oversize natin yon para hindi masyadong magastos, no. So ang gagawin natin, i-drill muna natin ng 11 mm ang talim, no. So pagkatapos natin madrill yan ng 11 mm ang talim ng drill width, so iti-thread natin yan ng 12 mm by 1.25 ang pitch. So yan yung ating gagamitin, no. So ang gagamitin natin spark plug dito eh yung mga pang TMX 155, no. So TMX 125, TMX 155. So yun ang gagamitin nating spark plug dito sa pang oversize natin, no. So pwedeng pwede natin gamitin yan mga ka-Bajaj, no. So ayan mga ka-Bajaj Maxima. Kaysa magpa-machine shop kayo na medyo may kamahalan din yung pagpapa-machine shop nito. So pwede namang ipa-oversize natin at mas maganda pa ito kaysa dun sa ipapabalik natin sa standard, dahil dun sa naranasan ko na yan, nung nagpabalik ako sa standard ng ganito, eh sumisingaw, no. So kaya ginagawa ko na lang, eh, ino-oversize ko at gagamitan natin ng pan TMX 155 na spark plug, no. So ayan mga kabajaj, yung simpleng idea kapag ganyan yung nangyari sa inyong unit na na-loose thread yung inyong lagayan ng spark plug, no. So pwede nyong i-oversize yan ng isang beses. So ang sukat nga pala nito eh 12 mm by 1.25 ang thread, no. So ayan mga kabajaj. Ang spark plug na gagamitin natin dito eh pang TMX 155. So sakto-sakto ang haba nun mga kabajaj dito sa ating pang Bajaj Maxima CO, kaya kahit Bajaj RE. So ayan yung ating simpleng idea mga kabajaj kapag ka na-loose thread yung inyong lagay ng spark plug. So ayan mga kabajaj, tapos na natin i-oversize o lagyan ng bagong thread. So ayan, okay na yung kanyang thread na. So lalagyan natin ng spark plug yan. So ito, bumili ako ng spark plug din. So ang tatak na. So ito yung ilalagay natin. Pang TMX 155, 125 pwede yan mga kabajaj, no? So pipiliin nyo lang yung spark plug na merong yung medyo mataba yung pinakaulo, yung pinagsasalpakan ng ating spark plug cap. So ayan mga kabajaj, yung mga simpleng idea para hindi tayo masyadong malakihan ng gastos kapag ka ganitong na lost thread, eh pwede namang i-oversize lang mga kabajaj. At mas maganda pa yung mga ganitong ino-oversize kaysa doon sa pinapatambakan natin, no? Dahil doon sa pinapatambakan, eh merong hindi maganda yung pagkakatambak, eh sumisingaw. So ito oversize, so walang kasingaw-singaw yan mga kabajaj, no? So yan yung mga simpleng idea natin kapag ka na-lost thread yung inyong lagay ng spark plug, no? So pwede natin gawin yung I-oversize natin yung lagayan ng spark plug. So ayan mga kabajads yung ating simpleng idea. Bajaj Maxima nga pala ang unit na to, no? So ang naging issue niya ay pumutok yung spark plug, yung lagayan na lost thread, no? So ayan mga kabajads.